Ang service namin. Mauna ka? Sa harap ka? Ha? <laughs> Sarado ang gate dyan. Alright guys, babiyahe ako patungo ng Davao. Magba-bus lang kami kasi may titingnan kaming sasakyan doon. Baka madala rin naman namin ngayon. Kaya hindi na ako nagdala ng sasakyan. Alright. Alright guys, ayan. Dito na kami sa terminal. Ayan ang kasama ko. Pero hindi pa kami nag-coffee. Dito tayo sa 7-Eleven. 7-Eleven. Tapos ilagay lang doon.
Oo. Oh, yan ka, oh.
Oo.
At ito nga guys ay bumabiyahe na kami. Ang una nating, from Isulan, ang una nating dadaanan na terminal ulit ay sa Tacurong City, bali magpi-pick up dito ng pasahero. Pagkatapos pumick up ay didiretso na. Baya makilala ang biyahe ito kasi diretso ito ng Davao ang sinasakyan naming bus. Ayan, papalabas na kami ng Isulan. At dito na kami sa Tacurong City. Ayan, sandali lang. Ayan, bumabiyahe na kami patungo na ng Davao. Alright.
Oo, nang hambalan mo siya karon nga ang ako pangpuno ko niya ang mga
After 2 hours and a half ay nandito na kami sa Digos City, guys. Bali, dahan-dahan na. Dito, umaga na. At sunod nating madadaanan na terminal ng bus ay ang Santa Cruz. Kaya nandito na tayo sa Santa Cruz. Bali, mag-i-stop din ito doon sa Digos pa pala ito. Right?
City of Digos. Ang service namin. Mauna ka? Sarap ka? Ha? Ay, alas 9 eksakto kami. Alas 5 nag-alis sa Tacurong.
Hindi, dasig lagan nyo.
Dasig man.
Pwede sa 9:30 or 10 gabot.
Pero nag-ano kami, naghapit pa kami Digos.
Amo gani. Eh, Toyota ta?
Toyota dayon.
Way pa ni kakaon, no? Wala pa.
Ano tawag nini?
Dito tayo.
Jollibee. Nakagi sa araw, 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 Chowking, bukas na.
Papasok tayo?
Ay nako, abi ko kakaon na. Pundos Digos na, makaon.
Hindi uso pala kumain yung dalawang driver.
<laughs> Oh, hindi, hindi, hindi. Dito, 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 dito. Ano, nalibre sa kailangan, abi ko makaon. Oy, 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 oy. Amigo ko na siya.
Doon pa daw.
Amo ginagalibro.
Nagpawasig ka na dito?
Dugay na. Kami ko di basta sa Davao, di ko gawasi siya.
Seatbelt mo daw yun.
Oh, okay na. Toyota. Bili tayo ng Land Cruiser.
Yan. Tanan baklon ta.
Kapit na lang.
<laughs>
Ano siya, puro red talaga siya.
Hindi pa na red. Amo na lang niya kulay mo. Gwapo ang kulay.
Mag-iwan na lang ako quotation, sir, for V or E. Ano po yung quotation? V or E?
CVT man yung
Ano sa palagay mo? Hindi ka mapalagay. Ito yung kursunada ko eh. Itong Veloz.
Tama lang yan. 600 na siya.
Ang difference na nila naman sa E.
Ganda oh. Pero parang mataas pa ako ba? Mataas pa ako. Gwapo. Tapos, gusto mong i-fold.
So, i-apply sa nato sa 30%. Tapos, kung ma-approve ta sa 30%, so pag yung baba, ito na ma-refund og 20%. 180 na sa
Dito lang siguro, dito lang tayo titingin guys, kay mahal yung iba eh. Ito.
Ah, dali man lang galing minluan hin. Ikaw magalisa.
Ha?
Dali lang ning tinluan. Dali lang.
Ano?
Pa-serve lang naman ako kape.
<laughs> Okay guys, gwapo.
Kahit ano tabla, makina niya bla.
Upuan mo daw.
Eh? An. Sa makina ta. Ano yung makina niya?
Teka, masulod ako. Wow, ang ganda.
Be, picturean ta ka.
Teka, teka. Open. Pas sa ilalim.
Saan? Oh, tama ka pasok, eh, pati daga.
1.5.
Madaling linisin.
Lugar ang iyang ano, ina, lugar ba?
Ang? Lugar kayo.
At saka, <laughs> ang liit lang ng battery niya, oh. Gwapo.
Isang upod ko ang iya ko Yaris.
Yaris. Oh.
Dito sa sunod sa likod niya. Sa likod ay butang niya. Para hindi mag
Dito naman kami sa Kia. Ah, na-open na. Ito. Matagal na ito ah. Diba?
Ang Seltos
Magkano?
2820.
Ang Seltos?
Oo.
235.
Hi, ng Seltos. Sonet. Ito guys, ang loob niya oh. Ayan. Then, ito. Pasok tayo. Hindi naman mataas eh. Sabi, masyado mataas to. Hindi naman. Okay. Kia Sonet. Ito ang loob niya. Ito yung sa aircon. Ayan. Lapad nito. Lapad ng anong tawag dito? Ang gulong niya is rim 16. Rim 16. Ito, Seltos. Dito sa Sonet. Sorento. Ano? Ano?
Anong model yan? Anong
Anong titingnan mo?
Ang sa sulod.
Tingnan natin yung Seltos.
2019 man model. Karaan na. Eh, ano mo lang, mas gwapo na na itsura karon 2025. Hindi na naman. 5 seaters gapon. Gwapo ng infotainment. Same na sa Sonet ang infotainment. Then, amo na to sa Sonet, ma'am.
Tapos ang dira niya, amo lang siya. Amo naman na siya.
Opo. Sa whole na siya, ma'am. Pero amo gapon 5 seater siya. Ano gapon?
Thank you ah. Ano namin ni siya
5 seaters.
5 seaters.
Oo.
Ano lang gid sa
Tapos yung Sonet, 5 seaters.
compact SUV si Sonet, sir.
Oo.
Si Seltos SUV na look.
Kia Sorento.
1329 cc siya.
May ordinaryo lang gini siya. Ikaw eh.
Parang pangit naman.
Ay, sorry. Sa likod may upuan, kasya pa ang tatlo. Dito, kasya rin ang tatlo dito. Toyota Rush Automatic. Ito naman yung Innova. Automatic Innova. Ito ang loob. Ha? Oo, pogi ang nakalikod dito.
Mauna na kami, Hen.
Rush.
Ang sa Rush. Ang nabili namo sa Rush, ma'am, is katong GRS na lang na Rush. Na klase variant.
1.202 lang kaya.
Yes, ma'am, naka-promo man ni ma'am. Basta na-promo ko na, is free na mo na yung insurance. Free siya insurance niya, naka-compre na na insurance. 1 year out, on damage, saka 1 year na act of God. Tapos 3 years na TPL.
Ay, mas mahal ang Veloz.
Veloz. Thank you, ma'am.